OMG, grabe yung baha, oh. <laughs> For sure, marami naman nakurakot si Dad. Paldo. Oh, Cheska, ba't ang aga mo? Di ba traffic kasi baha? Ay, opo, ma'am. Baha nga po eh. Kaya pinag-helicopter na ako ni Daddy para safe ako. Kawawa nga po yung mga tao eh. Wow, sana all. Ah, yes, Daddy? Opo, nandito na po ako sa school. Yung baon kong 1 million ha, send mo na. Ha? 1 million yung baon niya? <gasps> No! Binasa mo yung Chanel bag ko! Sorry, Cheska. Alam mo ba kung magkano to, ha? 600,000 to! Mas mahal pa to sa bahay nyo! Napakamahal naman yan. <gasps> Whatever. Papabili na lang ulit ako. Salamat ka, mabait ako. Nahiya naman tong 300 peso na bag ko. Be, tara sa kantin. Nagka-crave ako ng siomai tsaka ng kwek-kwek. Tara. Pwede bang sa Wolfgang na lang tayo mag-lunch? Hindi kasi ako sanay sa mumurahing pagkain. Be, anong kala mo sa akin? Anak ng CEO? Ano ba yan? Hindi ba kayo binibigyan ng allowance ng daddy nyo? Ako na nga lang. Hindi ka naman ganyan dati. Okay, class. Si Cheska na ang bago nating treasurer. Ma'am, wag si Cheska. Kukurakutin niya lang yung class funds natin. Parang tatay niya. Flood control ayaw, gastos gusto. Kaya mayaman si Cheska kasi korap ang pamilya niya. Ang laki ng tax na binabayaran ko. Sa Disney Princess pala natin napupunta lahat. Habang kami, binabaha na dito, ikaw pa helicopter-helicopter lang. Wow, napaka-lavish mo naman. Tsaka, pahiram muna ako nito Chanel bag mo ah. May ambag din ako dito, no?
Hindi kami titigil hanggat walang nakukulong. Deserve niyong magdusa.
Anak, alis lang ako ah. Maglinis ka dyan. Ah, sige po, Nay. May pagkain ba dito, Nay? Nay? Nawala agad? Ano pwede makain dito? Toyo, patis, bawang, sibuyas. Bakit walang pagkain na matino? <gasps> May ice cream! Bakit isda yung laman? <laughs> Anak, kumain ka muna, oh. Para sa'yo. <gasps> Thank you po, Nay! Wait lang, bakit ang bilis niyo po nakauwi, Nay? Ha? Ah, basta anak, kain ka madami, ha? Ah, sige po, Nay. Nakauwi na ako. Wait lang, ba't kamukha kita? Nay? Bakit dalawa kayo? Ah, anak, ako yung totoo mong nanay! Ako yung totoo mong nanay, anak! Sandali, sandali! Sino yung totoo nanay? Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay! Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay! Ang gulo nyo! Ganito na lang! Ano ang paborito kong pagkain? Paboritong pagkain? Ah, sinigang. Mali! Alam ko yan! Kulangot! Tama, kulangot! Kasi ang sarap ng kulangot eh. Oh, di ba tama ako? Umalis ka dito, lumayas ka. Ah, teka lang! Isa pa! Isa pang tanong! Sige, pagbibigyan ko kayo. Isa pang tanong. Sino yung jowa ko? Jowa? Yung kapitbahay natin, si Ashley! Mali ka! Ha? Wala ka naman jowa eh! Tama ka! Huwag ka maniwala dyan, anak! Ako yung totoo mong nanay! Sino sa inyo yung totoo nanay? Anak, ako talaga totoo mong nanay! Sinungaling ka! Mukhang mainit na naman yung dugo niya. Palagi naman. Okay, class, bring out one sheet of yellow paper. Mag-e-essay kayo. Patay, yellow pad.
Ah, be, Scarlett, pengin naman ako niyan. Ayoko! Last week ka pa, ha? Ikaw na nakaubos ng yellow pad ko, ha? Bumili ka kaya? Sorry.
Class, pass your research paper. Last week pa yan.
Ma'am, eto na po yung akin. Oh, Scarlett, nasa yung mga grupo mo? Tinanggal ko na po. Ha? Ba't mo kami tinanggal? Yung mga pinapasa mo, walang kwenta. Binigyan na kita ng chance, di ba? At ikaw naman, Samantha, hindi ka naman nag-send ng GC, di ba?
Oh, kayong dalawa, gumawa kayo ng sarili niyong research, ha?
Bes, paano na tayo niyan?
Pinapainit niya talaga dugo ko, ah.
Bakit kaya palagi mainit yung dugo ni Scarlett? Baka mabigat lang yung pinagdadaanan niya, be.
Ah! Ah, miss, sorry. Okay ka lang?
Ano ba yan? Kasi tumitingin sa dinadaanan eh. Bes, tignan mo. Bulag ka ba, ha? Kita mong dumadaan ako dito tapos babanggain mo ako?
Wow! Maldita ka! Kala mo di kita papatulan?
Oh, bakit?
Porket cute ka?
Porket type kita? Ayun, love life lang pala kailangan niya. Oh, nakakakilig sila, bes.
<laughs> Type niya daw ako.
Nakakainis, ba't ko ba nasabi yun?
Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko. Ah, sige anak, papasukin mo. Ah, sige Nay. Babe, pasok ka. Halika kayo, kumain muna kayo. Babe, kain ka na. Anong pangalan mo, iho? Ah, anak, hindi ba ito nagsasalita? Ah, baka nahihiya lang yan, Nay. Ikaw talaga, babe. Ah, sige, kain na kayo. Ah, CR lang ako, ah. Ah, sige, anak. Anak, matagal ka pa ba? <laughs> Sabi ko na multo ka eh. Halika dito. <laughs> Anak, anak. Oh, bakit ka tumatakbo, Nay? Yung jowa mo, multo siya. Pinagsasabi mo dyan, Nay. Anak, tingin ka sa likod. Ha? Hi, Mare. <laughs> Nay, umalis na tayo dito. <laughs> Tara na, anak.
A few moments later.
Ang galing natin, Nay! Naloko natin sila! May bago na tayong bahay, anak! Ah, Nay! Sino yun? Totoong multo na yun, anak! Umalis na tayo dito! <laughs>
Mga anak, magbihis na kayo. May pupuntahan tayo.
Aalis tayo? It's a mix and match!
Bakit ang tagal ng mga yun? Mga anak, tara na!
Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee, mix and match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya. Sa Jollibee Mix and Match Combo.
Ay, grabe sila oh. Mag-fashion show ba kayo?
Trip kasi namin mag-mix and match ng damit, Nay. Very creative, di ba?
Saan ba kasi tayo pupunta, Nay?
Saan pa ba? Eh di sa Jollibee! Akala nyo kayo lang mahilig mag-mix and match, no? Pati din sa Jollibee! Starts at 78 pesos, you can mix and match
42 delicious combos. And available to in all stores nationwide. Bongga! I love exploring different pairings. Kaya naman I love Jollibee Mix and Match. Favorite combo ko dyan yung Jollibee Spaghetti tsaka Jollibee Crispy Fries. Perfect mix of sweet and salty. You can't go wrong with any combo dahil para sa akin, lahat sulit, sarap at saya. Kaya tara na, mag-mix and match sa Jollibee!
You're listening to Jollibee Mix and Match Combos. Kalye at classical, we can mix to match your taste. Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee Mix and Match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya sa Jollibee Mix and Match Combos.
Okay, class, the nomination for Muse is now open. Ma'am, I nominate myself. Subukan niyo mag-nominate ng iba. Pa-main character talaga siya, oh. Ma'am, I nominate Scarlett.
Hala, maglalaban sila.
Ooh, ang dalawang magkaribal. Ay, nako. For sure, mananalo ako. Let's fight fair and square. Okay, we have two candidates. Unang tanong, anong meron sa inyo na wala sa kalaban nyo? Ang bagay na meron ako at wala siya ay yung mga mansyon namin. Mamahalin namin na sasakyan, mga luxury bags, for sure wala siya nun. Ang bagay na meron ako at wala siya ay ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin. My family, my friends. Walang kwenta ang yaman kung walang nagmamahal sa'yo.
Oh, burn!
For my final question, bakit ikaw ang deserving maging muse? Obvious naman, di ba? Maganda ako, sexy ako. Ano pa bang hahanapin niyo sa akin? I believe that being a muse is being a good role model. I am confidently beautiful to show the classroom, the school rather, that I have what it takes to be a good role model. And I thank you. We love you, Scarlett! Itaas ang kamay kung boto kay Cheska. Okay? Itaas ang kamay kung boto kay Scarlett. <laughs> Okay, Cheska! Panalo ako! Pwede ka nang bumalik sa upuan mo. Meron na tayong bagong muse, si Scarlett! Deserve! <sighs> Hello? May ipapatumba ako sa'yo. <laughs> Oh, galingan nyo sa school, mga anak, ha? Opo, Nay. Gagalingan namin.
Siyempre naman, Nay. Kami pa ba?
O siya na, ingat kayo, ah. Alis na kami, Nay.
A few moments later.
Hala, di ba siya yung babae may dalawang mukha? Kari, galingan mo, ha? Ako na bahala sa sagot.
Ay! Pumasok yung kaklase nating dalawa ang mukha! Nakakatakot. May kaklase pala tayong abnormal. Mukhang alien.
Kari, wag mo na silang patulan.
Ah, kapag ba may jowa si Kari, jowa na din ni Maya yon? <laughs>
Kari, hayaan mo na sila.
Kari, kapag masakit ba ulo mo, masakit din ba ulo ni Maya? <laughs> Aba, sumusobra na kayo ah!
O anak, ba't nakasimangot ka? Binubuli nila kami sa school, Nay. Tinawag nila kaming abnormal. Mukha daw kaming alien, Nay. Mga anak, hindi kayo abnormal. Special kayo. Special kayo dito sa puso ko. Pero Nay, ang dami nilang sinasabi sa amin. Ay, hindi na importante kung ano man sabihin nila. Ang importante, mahal ko kayong dalawa. Tandaan nyo lagi yan, ha? Mahal ka din namin, Nay. Opo, Nay. O siya na, matulog na kayo. Maaga pa yung klase nyo bukas. Sige, Nay. Tulog na po kami. Good night, Nay. Good night, mga anak.
Balang araw, malalaman niyo rin kung bakit kayo ganyan.
Maya, huwag mo akong iiwan, ah. Oo naman, Kari. Forever tayo magkasama. Good night, Maya. Good night, Kari.
1 hour later.
Kari? Kari! Ay! Ay! Kari! Good morning, Maya. Maya? Ba't di ka nagsasalita? Maya! Hello, nalipat na naman ako. Nasaan na naman yun? Ha? Kailan pa nagka-aircon sa classroom namin? Ang lamig. Class, bring out your iPad and Apple Pencil. Mag-lecture tayo, okay? Kopyahin niyo yung nasa projector. Ano daw? iPad na gamit ngayon? Grabe, ang yayaman naman ng mga tao dito. Ah, ma'am, pwede po ba ako magsulat sa notebook? <laughs> Ha? Wala kang iPad? Class, di ba nasa school requirement natin na dapat may iPad kayo, okay? So, babalik ka na sa nanay mo. Di na uso yung notebook dito. Wala naman kami pambili nun eh. Oh, class, i-share nyo naman kung saan kayo pumupunta tuwing weekends. Ah, ma'am, nasa Japan po kami tuwing weekends kasi malamig dun tapos may snow pa. Ma'am, sa Paris po kami. Nandun po kasi yung Eiffel Tower tapos sila mami po kasi mahilig mag-shopping dun eh. Lu, ang bongga naman ng mga to. Oh, ikaw, Scarlett. Ah, sa kwarto ko lang po, ma'am. Kailangan po ba umalis? <laughs> Ah, hindi naman. Siguro mas gusto ni Scarlett yung nagpapahinga siya sa magandang kwarto niya. <laughs> Class, magko-collect ako ng class funds, ha? 1,000 each student lang. Ha? 1,000 yung class funds dito? Ma'am, card po yung mode of payment ko. Sure, patap na lang. Ayan. Ma'am, ako din po card. Ayan, okay na. <laughs> Wala na akong pera. Ah, ma'am, pwede ba ako bumalik sa dati kong school? Ang yayaman kasi ng mga tao dito eh. <laughs> Ay, ganun ba? O sige, i-drop na lang kita, ha? O ito po, ma'am, card na lang. National ID. <laughs>